Sa Pista ng Katarungan, tinawag ni Papa Leo ang mga propesyonal sa batas na ganap na isabuhay ang katarungan sa paglilingkod sa tao, na nakatuon ang mga mata sa Diyos. Inilarawan niya ang katarungan bilang isang hindi maaaring palampasin na bertud para sa lipunan na nagkakaisa sa dignidad ng tao at sa pangkalahatang kabutihan, at binigyang diin ang papel nito sa pagsusulong ng tunay na pagkakapantay-pantay at pagkakasundo para sa lahat. Kinikilala na ang lumalaking diskriminasyon ay patungo sa pagkakanulo sa akses sa katarungan. Ipinaliwanag ni Papa Leo na ang tunay na pagkakapantay-pantay ay hindi lamang formal na pagkakapantay-pantay sa harap ng batas, kundi sa halip ay ang posibilidad na ibinibigay sa lahat upang matupad ang kanilang mga hangarin at makita ang mga karapatang likas sa kanilang dignidad na sinisiguro ng isang sistema ng mga pinagsasaluhang halaga.
Sa balita sa buong mundo, binoto ng Estados Unidos ang veto sa isang resolusyon ng AC Security Council na nag-utos ng agarang tigil putukan sa Gaza. Ito ang ika-6 na ganitong veto ng AC.
Muling nakatuon ang pansin sa epekto ng karahasan sa buong mundo sa Afrika. Sa isang orthopedic na sentro ng Red Cross sa Silangang Congo, ang bilang ng mga amputee dulot ng digmaan ay tumataas dahil sa pinalalalang labanan. Sabi ni Tekniko Julien Paypay, karamihan sa mga pasyente ay ipinanganak na may kapansanan, ngunit ngayon ay mga sugat ang dulot ng digmaan. Mahigit 800 na tao na may malubhang sugat ang naitalaga sa pasilidad mula noong unang bahagi ng 2025 habang patuloy ang pagtaas ng pangangailangan para sa mga prostetikong paa.
Inuulat ng World Meteorological Organization ng ISIS na tumitindi ang krisis sa tubig dahil sa talaang init. Noong nakaraang taon ay ang pinakamainit sa talaan na nagdulot ng mas matinding tagtuyot at pagbaha sa buong mundo. Sinasabi ng GIC na mahalaga ang agarang pamumuhunan sa pagmamanman at mga sistema ng maagang babala habang patuloy na naapektuhan ang mga komunidad sa buong mundo ng mga sakunang may kaugnayan sa tubig. Mga nagpoprotesta para sa demokrasya mula sa Eswatini ay nagpakita sa labas ng EC Embassy sa Pretoria. Tinututulan nila ang isang ulat na kasunduan sa pagitan ng EC at ng monarkiya ng Eswatini upang maibalik ang mga deported na migranteng. Inakusahan ng mga nagpoprotesta si Haring Mswati III ng pagtanggap ng US dollars 500 milyon para sa personal na pakinabang na sinasabi nilang hindi makakatulong sa malawakang kahirapan o mataas na antas ng kawalan ng trabaho sa bansa.